Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nieto. Alam niyo po, mga lolo at lola, mga nanay at tatay, uh, kung hindi niyo na nalalaman, pagkaupong pagkaupo po ni Mayor Honey noong twenty twenty-two, ang unang-una niyang sinigurado ay maibigay, mai-release on time ang allowance ng ating mga senior citizens. Kaya every four months, every four months, lagi pong inaabangan ang payout para sa allowances ng senior citizens. Yun yung unang-unang mapagkalingang hakbang na ginawa ni Mayor Honey. At dahil sa mga ginagawang kalinga ng Maynila, ay pinakinggan ng ating butihing alkalde ano pa yung mga nais ng ating mga lolo at lola. At isa sa mga pangunahing concerns ninyo ay heto na, pinakinggan at binibigyan ng katuparan ang pagbibigay ng karagdagang allowance para sa ating lahat ng mga senior citizens sa Maynila. Na dati, magkano nga? five hundred lamang. Pero dahil sa ordinansang ito, magiging magkano na? one thousand na. Okay ba mga lolo at lola? Parang hindi kayo masaya. Hindi naman yan siguro sasabihin sapat na sapat, pero at least, di ba, dininig na po ng pamahalaang lungsod ng Maynila yung karaingan ng ating mga lolo at lola.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!